Are you appealing to the President na gawin yon? Meron po ba kayong nakita na isang significant na pangyayari sa loob ng ng limampung araw na yan na tingin nyo naramdaman kaagad ng ating mga kababayan? Ipinanganak kayo para harangin ng uh, kaligayahan ng A B S C B N. Bakit ba ayaw niyong tantanan itong issue na to?
O paano? Bye! Happy weekend! Woo! Di mo ba naabutan ang live ng Komentunying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang KaTunying. The Komentunying Rewind.
Tama ba yung intindi ko sa inyo na pinangakuan kayo ng Pangulo, magtutulungan kayo? Magtutulungan kayo para sa...
Hindi, ang sabi niya, tulungan mo ako.
Uh, at okay. Uh,
O siyempre naman ako, makakatulong ako kung tutulungan niya ako, di ba?
opo. Opo, opo. Pero yung action, yung, yung sinabi niya sa inyong tulungan niyo ako, uh, kinambalan, uh, kinambalan ba niya yun ng, ng, ng aksyon? Katulad nung binanggit niya, yung pag-a-appoint niya ng mga tao na yan na
Hindi, kaya kinambalan naman niya ng, ah, ng aksyon kasi ah, itong huling ah, pag-uusap namin, sabi niya, kung komplikado sa iyo ang D O E, sabi niya, itatalaga kita sa E R C.
opo. Uh-huh.
Talagang binibigay niya sa akin yun talaga.
Uh-huh. Mm.
O, nag-alala ako ngayon sapagkat ang nahirang niya ay galing lahat sa Aboitiz, KaTunying.
Mm-hmm.
Teka muna, ako sa sarili ko, nag, medyo nagsususulat na naman ako ng paano naman ito kung halimbawa ang uh, secretary ng D O E ay galing ng Aboitiz.
Mm.
Pagkatapos ang nahirang na chairman ng E R C ay dating legal counsel ng Aboitiz.
E R C. Mm-hmm.
At pag tinignan mo yung chief of staff ni, uh, ng secretary ng D O E, tao rin ng Aboitiz.
Mm-hmm.
At pagka inisip mo pa na yung pinakatagapangulo ng uh, Private Sector Advisory Council, eh yung pinaka-panginoon ng Aboitiz.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, teka muna nga, pa, pa, paano na, paano nagkakaroon ng concentration? Pa, paano natin naayusin ito? Uh, asa sinong kukontra halimbawa? Ang policy ilalatag ng D O E, ang magre-regulate E R C.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mat, ma, magagampanan pa ba natin o maniniwala kaya <laughs> yung tao na yung presyong kinuwenta natin ay talagang, talagang uh, naandoon sa level na yun ang dapat nating ibigay sa tao.
Opo. Eh, pagkatapos po ninyong tumanggi rin dun sa cabinet position at nabanggit nyo kanina, eh, puro mga taga-Aboitiz yung napaglalagay dyan, ano po ang
Yun ang hindi ko naman inasahan kasi, KaTunying.
Oo, oo, oo.
Kasi ang alam ko na mag, dapat magkaroon tayo ng usapan na sa anumang paraan sana ay maibaba natin kahit na wala pa yung mga reforma.
Mm.
Malay mo makagawa naman ng uh, executive order na hindi naman kokontroli, kokontrohin nitong mga ito dahil yung iba kaibigan naman ng Pangulo.
Mm.
Kasi kung ako, halimbawa, ako ang presidente, ikaw naman si Aboitiz halimbawa, si, ikaw si Sabin kunwari, KaTunying.
Opo.
Eh tayo naman eh sabay tayong lumaki.
Mm.
Eh, barkada tayo. Sa mga social eh, talagang tayo eh sanggang dikit.
Mm, mm.
Pwede ko naman sabihin na, uh, pre, eh, tayo naman yung magkaibigan, alang-alang lang sa tulong mo sa akin, eh, pwede ba natin ibaba ng konti? Alam mo namang hindi ko kaya kayong pasa- pasukin ngayon dahil deregulated tayo sa generation.
Mm. Opo.
Baka magkusa na kayo. Ibaba na natin para naman yung singil ng kuryente, maibaba natin kahit na singko sentimos lang pera, eh, laking bagay nun.
Mm, mm. Opo.
Eh, bilang magkaibigan, pwedeng mangyari yon.
Mm. Are you appealing to the president na gawin yon?
<laughs> Uh, sana gawin niya, uh, KaTunying.
Mm.
Dahil uh, sabi ko nga, uh, ito yung ito yung ito yung tanging paraan na mabilis.
Mm.
Halimbawa, kasi kakilala naman niya.
Mm.
Kaibigan niya.
Mm.
Wala naman dahilan na, at wala naman siyang malalabag. At uh, hindi naman siguro siya uh, pahihindian ito.
Mm, mm.
Kaibigan naman natin ito.
Mm. Halos isang buwan at, ah, dalawampung araw na ang Pangulo.
Binilang mo talaga.
Opo, ah, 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 singkwenta diyas na po eh. Ah, ah, mula po nung, ah, June thirty, ano. Ah, meron, meron po ba kayong nakita na isang significant na pangyayari sa loob ng, ng limampung araw na yan na tingin niyo ay naramdaman kaagad ng ating mga kababayan?
Itong uh, Sugar uh, Regulatory Administration.
Mhm. Mhm.
Eh, inaasahan ko na si Pangulo, kung siya naman yung uh, head ng Department of Agriculture. Kung ako, Ah, siguro decisive yung aking ano dyan. Hindi, hindi ko patatagalin yan.
Mm. Opo.
Ah, bigyan mo ko ng thirty minutos, Ka Tunying, aayusin ko yan. No?
Mm.
Kung sino man yung taong nasa likod niyan, papapanagot, hindi, hindi lulubugan ng araw yan, Ka Tunying.
Yung ah, speech niyo nung isang araw sa Kongreso, tungkol po ito sa merger ng ah, T V five at A B S, ah, A B S C B N, yes.
Ay, nakaraang Lunes. Oh.
Ah, well, of course, may mga nambaba sa inyo dyan. Ah, si O G Diaz nga na dating taga, well, taga A B S C B N, nasabi, mag-move on ka na, Congressman. Ano, ano po, talaga bang ipinanganak kayo para harangin ang ah, kaligayahan ng A B S C B N? Paano ba, ba, Congressman, bakit ba ayaw niyong tantanan itong issue na to?
Kasi ang, ang gusto ko man lang, papanagutin.
Mm.
Ngayon, di halimbawa, nanagot na, naayos na, at uh, siguro may bonus pa na humingi ng tawad sa mamamayan na magsimula po kami on a clean slate para naman po kami eh, makapagpanibagong buhay. Eh di sige, ayos na tayo ba? Eh, magandang simula ang ibig ko sabihin.
Mm.
Eh hindi, wala pang closure sa mga nilabag patapos pasasakayin mo na naman at gagawa na naman ng content na akala mo.
Mm, mm.
Pagkatapos sasabihin naman ng isang artista nila na mag-move, mag-move, mag, ano yung tawag niya?
Mag-move on. Mag-move on. Mag-move on na daw kayo.
Mag-move on.
Mm.
Alam mo, hindi ako nagagalit sa mga, naawa ako sa mga kababayan natin gano'n na ang iniisip nila ay yung pang, pangka, pansarili ng kapakanan.
Mm. Mm. Mm.
Hindi nila ina, iniisip na yung taong nagpipilit na ilaban yung pagsunod sa batas na dapat sana'y tulungan nila, samahan nila, sila pa yung, hindi ko nga maintindihan kung meron silang sapat na isip para unawain yung inilalaban ko, kaya ako naawa sa kanila.
Mm. Opo. Mm. Hindi kayo nagagalit, ha?
Hindi, hindi ako magagalit sa kanila.
Oo, oo. Mm.
Naawa ako sa kanila.
Mm.